Tulungan ko. Marami ko rito natulungan, mga nawawalang pera, nawawalang alahas, nawawalang bakal, kalabaw, mga cellphone, mga kapatid.
Ay, na, na, na ano po yun. Ang galing no. Ito po si Madam Madam Verde po, Madam Green ng Madam Green ako. Pero ano po siya, ah, okay pong pabidyohan daw.
Madam Green.
Nakaka, di ba? Sa, yung iba po kasi ayaw ng may camera, di ba?
Eh, okay naman kasi lagi niya
Mm, kaya, tsaka mag-ano, buhayin niyo po yung pagbablog niyo.
Oo, ulit ano ko nga eh. Ikaw, eh, bakit?
Kahapon yung pinost mo, may binidyo ko.
Wala ka naman binidyo, tinignan ko, walang laman.
Ano naman? Meron.
Hindi, hindi naman nag-ano.
Ay, nag eight minutes pa nga yung
Hindi po na-play siguro.
Pati ako.
iba. Wala ka.
Saan napunta?
Hindi po na-play siguro.
Kanina
Kaya ba ito?
Hindi, eight minutes pa nga. Ay, nag, may pamerienda pa.
Ikaw, ikaw ba nagpamerienda? <laughs> Di ba dapat ako magpapamerienda sa'yo?
Yeah, okay po.
Nasaan na ba yung
Ilang beses yung dalawa, tatlong beses pa yata, dalawang beses. Ba't nagkaganon?
eh, ano eh, nung nasa
Ayan, ah, mga mami, andito po kami kay Mami Madam Verde at kasama natin si Mami Roy. Ah, may YouTube channel din po siya. Ah, kainaman po, nanggagamot siya. Ah, nasa likod din. Ah, nakaharap din sa camera, no? Kaya lang alang cameraman, ano? Kaya sana, kasi marami rin po manggagamot na ganyan na bumaviral sa Facebook, bumaviral sa
yun. Marami rin ako na-upload kaya hindi ko, hindi ko lang ano,
TikTok. Yan po, kakat daw po ako.
Ilang ka, tatlo?
Tatlo po ba? Paano ba yung paghiwa-hiwalayin?
Yan.
Isa. Tapos,
Oh.
Isa pa.
isa.
Ay, hindi. Huwag na pagpatong.
Ay, hindi po pwede.
May papatong.
Huwag mong papatong.
Ay.
Tanggalin mo.
Ihiwalay mo.
Iwalay mo.
Ihiwalay mo lang siya.
Ayan, yung pinatong mo, tanggalin mo.
Ayun, ayun.
Ayun.
Ayan, ayan. Tatlong cut. Ayun. Tapos magtanong ka na ngayon. May tanong ka na ba dyan?
Kung ano itatanong.
Ayan, tatanong ko ano po bang... Ah, sasabihin ko rin yung itatanong ko.
Eh, kahit wag mo nang sabihin, basta magtanong ka.
Kahit sa isip mo na lang.
Ayun, kahit isang tanong muna, ano? Tatanong lang po natin kung kung hanggang saan ba yung biyahe pagmamahal ni Kuya Au, kung may ending ba. Kahit hindi, hindi ko na po isinaisip para marinig lang po ng lahat.
Talaga.
Di ba?
Hindi kung talaga ba yun. Ay, oo daw.
Ay,
May oo agad.
Oo agad. Kasi mabait ka, ibig sabihin pagpapalain ka ng Panginoon.
malakas po ng boses, Ma- Madam Verde, para po maano sila.
Ay, kaso madami kang
Para ma...
Ah,
pagdadaanan. Problema.
problema.
Oo daw, pero marami kang pagdadaanan problema. Pag natagpusan mo yan,
Ito na kaso.
tatagumpay ka sa buhay. Ay, ay, Problema sa'yo.
Laban lang.
Hold sa konti yung electric pan na maingay, maano sa
Maingay, ayun nga.
Sa kanya na lang.
Mami Connie, pa, para sentro po yung ano.
Yan.
Doon, kahit dun, eh, isa po malinaw.
Paano ba diyan na lang?
Ulitin po natin yung pagbasa po ni Madam Berde.
Ah, oo, ulitin natin. Ayan, sabi dito ng baraha, oo daw magtatagumpay ka sa iyong ginagawa.
Biyahe pagmamahal.
Oo, pero marami kang pagdadaanan sa buhay.
Uh, salamat Lord.
Kagaya sa tahanan mo raw 'to mangyayari 'to sa tahanan mo, may mga magiging problema ka.
Po.
Ayun.
Sa, ba sa mismong bahay po.
Oo, tapos sa pamilya. Tapos eto yung ano, magiging may meron kang darating na malaking problema.
Ay.
Ayan, pagdadaanan mo na 'yan ngayon, gina pinagdadaanan mo na siya. Tapos may mga nagdaan na problema sa'yo tungkol sa babae. 'Yun, 'yun ang mga maraming maraming problema, oh.
Nalaman natin.
Maraming problema tungkol
Puro problema ka.
Puro problema po.
Mara marami ka kasing minahal kasi, eh, kaya nagkaroon ka ng mga mga bad luck ba. Yung mga pagmamahal mo na hindi natuloy. Ayun, nagkaroon sa'yo ng bad luck, 'yun 'yun.
Ah, uh, pagmamahal na hindi hindi nag nag-work, nag-work, <laughs> nag-work out.
Pagmamahal na hindi natuloy. Oo, 'yun. Marami sa'yong darating na pera.
Pera po marami.
Marami.
Sana, hmm, sana puro pera na lang.
Kaya lang magagamit ko kaya yon sa kabutihan o sa kasamaan. Pa, panibago pang tanong yon.
Ay sa as ah, oo, basta marami sa'yong darating, oo daw magba magtata ano, ah, mag magtatagumpay ka sa iyong buhay.
Pakita niyo po si Madam.
Tatagumpay ka.
Ayan po, may una pong may una po tayong katanungan.
Ayan yung unang tanong mo.
Uh, madaming problema pa rin talaga. Nakapa-wheelchair na lang po, pero problema pa pa rin darating.
<laughs> Pero ano ano, magtiwala ka kay Lord lagi kang lang i ano.
Yun na nga po, yun na. Yung una, hindi po ako sa inyo nagtitiwala eh.
Ah, magtiwala ka lang kasi si Lord sa kanya walang imposible. Ako marami akong pinagdaanang problema pero iniiyak ko lang sa Panginoon 'yun. At magwawagi ka rin sa buhay. Hmm. Ano pa ang tanong mo?
Paabot po konti.
Ay, oo nga pala.
Hindi ko kayo.
Hindi pa kayo.
Hindi ko pa kayo. Ang laki ng
<laughs>
Go.
aking tiyan.
Huwag mo ibalik, huwag mo ibalik.
Hindi, kinuha ko lang ulit.
Ayan.
Tatlo. Ay, bumagsak.
Ayan, oo.
So, pwede po ba yun?
Ayan, okey lang yan.
Ayan. Ang tanong ko po ulit, may ending po ba ang, ha ang love life?
Ano, may tanong ka na? Ah, meron.
Ano ba sinasabi ko? Dapat tata, sarili lang, ano?
<chuckles> Eh, pwede naman, eh, para madinig din ng mga fans mo.
Ayan, tatanong po natin yung ating love life kung hanggang saan.
Ayan, para Um
Kasi marami daw pong relasyon sa una, no?
Oo, yung mga pinagdaanan mo.
Re- marami daw po ako nakilala na hindi nagtuloy.
Hindi nagtuloy. Tapos nagkaroon nagkaroon.
Bakit iniwan? Bakit ko kasi iniwan?
Baka minsan ikaw nang iwan, hindi ba nangyayari yun? <laughs>
<laughs> Hindi, tumatanggi lang po.
Tumatanggi, kasi hindi pwede.
Uh, parang i-upload ko kaya ito, parang lumalabas siya.
<laughs>
<laughs> A-upload ko po, nagpapatawa lang. Hindi naman po ako masamang tao. Kaya tingnan muna natin yung pangalawa.
Maraming balakid.
Balakid pa rin po.
Mm. Eh, kung gaano katatag ba yung makakasama mo ngayon, matatag ba siya tingin mo ba? Eh, ayun magi may magiging problema ka raw sa kanya.
Ako yung magkakaroon ng problema o siya yung magkakaroon ng problema sa akin po.
Siya magkakaroon ng problema sa'yo. Nagkakaproblema siya gano'n, ah, tawag tawag dito, ah, siya yung ano, maggagawa ng problema.
Parang siya yung magkakamali.
Oo, yun gano'n. May mga tuksong darating sa kanya.
Naku.
Sa bahay.
O baka may dumating na nga po ah.
Dumating na kaya? Ayun yung nasabi ng baraha. Eh, hindi sure. Hindi sure kung kayo habang buhay.
Ah, di po, di forever, hindi, hindi sure.
Di sure, hindi sure oo, hindi oo, hindi kayo sure. Kailangan tumawag ka lagi kay Lord. Ay na nag magkasama ba kayo ngayon sa bahay?
L D R po.
Ah, gano'n lang.
Taga Marikina.
Hmm. Eh, ba't di ka umuwi doon?
Eh, laging bumabaha po sa Marikina eh.
Ah.
Hindi hanap buhay niya.
Ah.
Tsaka maki, may mga bawat bahay po doon may hagdan. Hindi ako po pwede, hindi ako makakaahon.
Ay. <chuckles> Gano'n hanggang
Hanggang baba lang siya.
Mm.
baba ka lang paano. <laughs> Eh, ba't di na lang siya diyan pumunta sa inyo? Hindi hindi ayaw ayaw ba niya?
Hindi, may, may hanap buhay ho doon.
Ah.
Ayan, ang, ang una ko pong tanong kanina, kung may pag-asa yung biyahe pagmamahal, meron ano?
Ah, ano tanong diyan?
Meron.
Marami lang problema.
Maraming problema pero maraming darating na blessing.
Sa blessing marami.
Oo.
Hmm, di tanong mo na lahat ng gusto mong tanong.
Pangatlo, pangatlo.
Baka
Kung pwede po bang itanong din niya kung may pag-asa ba akong umunlad or ah, wag na pala.
Ay, oo.
Yung ano na lang, habang buhay na akong ganito, ay hindi pala.
Eh, mer
Ano na, bali na nga pala po to. Yun na lang po, yung may pag-asa akong umunlad ba?
Umunlad na lang.
O umunlad o umasenso.
Sige, tingnan natin asenso.
Kaya magtanong, babayad ka diyan.
Pray lang.
Free na nga, ikaw naman kuya, eh, pasisingilin pa, eh.
Aba, abala lang
<laughs>
sa mga gusto magpahula yan.
Marami kong tinutulungan sa ibang bansa, eh, mga nawawala nila nagbabalik.
Opo.
Sa Saudi meron akong natulungan doon nabalik.
Ay, yung mga kaibigan ko pong mga taga-Saudi, aalis sila ng may kapartner.
Ah, yun. Eh, yun nga mada oo, gano'n.
Uuwi sila ng single.
Marami kong tinulungan doon sa ibang bansa. Ano nga ang tanong mo pala dito?
Uh, may posibilidad po bang umunlad o umasenso?
Kuya Au? Ah.
Wala agad, itim eh.
Mabait ka naman daw, eh. Kaya lang may mga balakid nga, eh. May mga padating naman sa'yong swerte. Hindi ka gano'n kayaman pero magkakaroon ka. Hindi hindi ka yayaman ng yayaman, pero magkakaroon ka.
Eh,
Parang sapat lang gano'n 'no.
Oo, pero hindi ka naman May darating na oo, sakto lang.
yung sakto lang. Hindi, yun naman din po ang pangarap ko, sakto lang.
Oo, kasi habang tumutulong ka naman, pinagpapala ka ng Panginoon. Ibig sabihin hindi ka man hindi ka yayaman pero hindi ka maubusan. Gano'n, lagi meron, lagi dumarating, laging gano'n.
May pumapasok, may lumalabas.
Oo, oo, gano'n, gano'n siya, gano'n siya.
Ganun nga yung nangyayari. Kaya ako nakakalabas.
Oo, gano'n. Eh, sa susunod na ano, ta tanong mo dito kung sa susunod na panahon, kung mas lalaki pa siya dun sa dati. Tignan natin, ah.
Hindi, yung pangarap ko na lang po pala. Tatanong ko yung, pangarap ko lang yung may bakuran eh. Tapos may maliit, may, may maliit na bahay.
Ah, magkaroon ka na ng bahay.
Sariling lu
Uh,
Ah, wala ka pa bang bahay ngayon?
bahay at lupa.
may tulugan po, kaya lang, nakasu- nakasibi po sa magulang.
Oh. Ah, yung sarili.
Pero sa, may sariling kusina naman po.
Hmm.
C R, gano'n.
Hmm.
Yun na lang.
Makabili ka ng ano, one hundred square meter, eh.
Oh, kahit gano'n lang. Tapos lagyan ng kubong maliit po. Yun, okay lang.
Kahit bahay na 'wag na kubo.
Mm.
'Pag nangarap ka lagyan mo na ng ma <chuckles> ng motivated bahay.
Yung mataas na. Uh,
Kasi pagdating ng bagyo baka ika'y matangay.
Maiiwan siya dun sa bahay niya, sa loob.
<chuckles>
Tanggal na yung bubong siya nandun pa.
Yung yung lucky charms na 'yan ang maghahatak ng pera mo.
Ano po, ano po?
Lucky charms, ah.
Yung lucky charms, hahatakin yung ano mo, yung pag-asenso mo. Dito kasi ano, eh, sabi marami naman darating. Pero may mga ano pa, hindi pa hindi siya sumagot ng oo. Hindi siya sumagot ng oo kung ikaw ay magkakaroon ng lupa o bahay.
Bahay at lupa.
Ano po?
Ngayon yung lucky charms na yun, tutulungan ka nun para hatakin mo yung swerte.
Hindi lang kita.
Meron ako dito. May lucky charms ako dito. Ayun, kailangan mo yung lucky charms sa buhay mo ngayon, hindi pa sumagot yung baraha na marami pa raw kasi ikaw balakid, eh.
Oo.
Yung balakid na sumunod ka lang.
Marami talaga akong problemang susuungin po.
Yu oo, yung ano, yung halimbawa sinabi sa'yo ganito, gawin mo. Nakikita ko na magtatagumpay ka sa buhay pagka sumunod ka sa sinasabi niya.
Ah,
Yun, kasi isa yun sa mag-aano sa'yo, eh, magdadala sa magandang kinabukasan mo. Sumunod ka lang ano, ito marami daw padating sa'yo, eh, oh, madami.
yung mga pula po na yan.
Oo, eto pera 'to, eh. Pera kaya lang may mga problema. May babae din magbibigay sa'yo ng problema, eh.
<gasps>
Ayan, oo.
Babae pa rin po? Tatay. Yan ang kahinaan ko po.
Ayan, 'yan.
Yung pag-ibig.
Ayan, eh, wag mo kang wag kang maghanap sa pag-ibig.
Eh, kailangan maging matatag ka.
Yung kahinaan ko, pag-ibig eh.
Yung pagmamahal mo daw yun na magkakaroon ka pa ng problema dun, basta hilingin mo sa Lord na 'wag nang dumating yun. Tapos yung ano, yung lucky charms kailangan mo raw talaga sa buhay mo. Ayaw ayaw mag-oo, eh, pagdating dun sa magkakaroon kang lupa, bahay.
Ah.
Ayaw pa niyang umoo sa ngayon. May tanong ka pa?
Baka ikaw gusto mo? Tanong ka na ba ma masubukan mo.
Wala pa naman. Kiniki- kinikilabutan na ako. Mukhang uuwi ako ng single ah.
Ayun oh.
Eh, baka di na ako dalawin ni
Magkuwan ka, oh. Ikaw.
Dong.
Ikaw, 'wag ka na mahiya, hangga't nandito ka, oh.
Ayan, isa na lang po.
Ah, sige.
O, ito isa na lang. Pusong, ito po.
Anong tanong mo?
Ayan, ang tanong ko po, kung napatawad ako ng mga dating kaibigan sa bagamat wala naman akong ginawang masama.
Oh, yun, oo.
Ah, kung napapata kung napatawad mo naman nila.
Ah.
Tinuturuan ka lang kasi nila para matuto ka, para para sa'yo para sa'yo yun. Yun din nakita ko, para sa'yo yun sabi nila kasi.
Ayun. Eh, tama. Tama po yun. Naging matigas ang ulo ko.
Oo, wag kang maging matigas ang ulo mo kasi eh, bini inaano ka nila kasi na gusto ko naawa sila sa'yo, gusto nilang matulungan.
Hmm.
Yun ang maibigay nilang tulong sa'yo kaya gawin mo.
Yan, tama po. Tama po yung sinabi ni Madam Berde. Maaaring minasama ko lang yung pag-intindi.
O oo.
Kaya akala ko galit, galit sila sa akin.
Tapos para naman talaga sa'yo yun.
Hmm.
Yun ang nakikita kong problema kaya nawala yung mga Kaibigan na sinasabi mo. Ang ang tanong mo kung napatawad ka na ba nila?
Ah, mga dating kaibigan po.
Basta mag-sorry ka pa rin, mag matuto ka magpakumbaba. Lagi ka lang magpakumbaba, alam mo naman si Lord, yung taong nagpapakumbaba ay tinataas ng Panginoon yun.
Hmm.
Kaya lagi ka lang magpakumbaba. Mababait naman yung tumulong sa'yo, eh. Mababait sila kaya na naawa daw sila sa'yo, eh, kaya gano'n yung sinasabi nila. Gusto ka nilang matulungan. Eh, sa ngayon hindi pa gaano na nag-aano, hindi pa daw naghihilom yung galit sa'yo, meron pa rin.
Naghihilom.
Hmm.
Hangga kailangan mo lang mag-sorry lagi sa kanila, mag-sorry ka lang. At alam mo naman hihipuin ng Lord yun, sabihin mo rin kay Lord, "Lord tulungan mo ko na nawala'y galit sa'kin ng mga tao na tumulong sa'kin pero parang hindi ko pinansin." Kaya ano, hilingin mo sa Panginoon na pa palambutin mga puso nila.
Lala yun nga po lagi kong dinadasal na
Oo, isang araw yun ay sin
sa intindi sa intindi ko po wala naman sa intindi ko lang na wala akong ginawang mali.
Hmm. Oo.
Pero siguro ikinatampo nila hindi ko minamahal yung sarili.
Eh, yun nga, eh, yu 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 yun nga, eh, kumbaga kasi ginamit mo rin sa baga parang trabaho ba, para makatulong ka rin sa iba.
Yung tulong nila ibinibigay ko pa kasi sa iba.
Eh, para tulungan ka rin ng iba gano'n. Siguro sila gano'n din naman ginagawa nila kaya lang ikaw akala nila parang hindi mo na minamahal ang sarili mo.
Oo, gano'n nga.
Sabi nga paano mo mamahalin yung iba kung yung sarili mo hindi mo minamahal. Habang minamahal mo yung iba, mahalin mo talaga yung sarili mo.
Ayun tang Ah, bale yun ang tinanggap ko po sa sarili ko na yun ang mali ko kaya nagtampo sila.
Oo. Yun nga, yun nga. Kaya maibabalik lang 'yan 'pag inalagaan mo na yung sarili mo. Ngayon kung bumalik yung tiwala nila sa'yo ulit, eh, sundin mo lang yung sinasabi nila, ah, okey yun. Pinadala ng Lord yun para ano, para tulungan ka.
Pero hindi ah, hindi po ako maka-move on dun sa Uwi yata ako ng sili.
<laughs>
<laughs> Hindi ako maka-move on po dun, magkakaproblema.
Eh, ano, <chuckles> hilingin mo sa Lord na 'wag dumating yung mga problemang gano'n. Basta ikaw, eh, lagi ka lang siguro kung nakakapag-vlog ka meron ka rin time kay Lord na pumunta ng simbahan.
Pag i Oo, eh, bawat ano naman po. Kaya lang di ako nakakapagsimba pero sa bahay nagsi nagdadasal naman po.
Ayun. Ayun. Ayun, kung kamukha ngayon 'no, nag-ano kayo, dadaan ka sandali sa simbahan ng Gapan.
Hmm.
Ayun, oh, 'di mag patnubayan ka ng Panginoon sa lahat ng ginagawa mo. Alam mo ako bawat ginagawa ko laging nakaano sa Panginoon.
Hmm.
Kahit pa hindi man tayo perpektong tao 'di ba, kailangan talaga natin tuma kumapit sa Panginoon. Marami din akong ano, yung mga pinoproblema, pero tinataas ko lang sa Lord yun.
Opo.
Gano'n ang gawin mo, oo, may tanong ka pa?
Parang naubusan na po akong tanong. May posibilid walang posibilidad na umasenso, hindi umoo yung baraha, pero hindi talaga ako po makamove on doon sa
Oh, okey na. Ah. Ah. May may <chuckles> Hindi, mara
Sa love life.
Oo, yeah.
marami maraming darating sa'yo.
Oo. Ayun, mar-
Maraming darating sa'yong pera.
sa pera po, madam.
Oo, marami. Yun lang may darating ang problema sa babae.
Babae ang problema talaga.
Eh, hayaan mo na yun at bibigyan ka naman ni Lord talaga ng para sa'yo talaga. Yung yung makakasama mo sa buhay mo talaga yung hindi malayo. Yung makakasama mo siya na araw-araw mo kasama gano'n, ang ibibigay sa'yo ng Panginoon. Kung handa na siya sa gano'n, iiwanan niya yung buhay niya doon. Kung siya'y para sa'yo, gano'n yun.
Kaya ayoko po. Minsan ayoko po ng hula. Iba ako mag-isip. <chuckles> Pag may narinig ako, dinidibdib ko agad.
Hindi, 'wag.
Eh.
Ako nga no'n sa dati ako do'n sa nakatira kami sa Bagong Baryo, lingguhan ako nagpapahula, eh. Sinundan ko lang ng sinundan lahat ng sinabi, yung mabubuti ginawa ko, yung masama hindi ko yung ginawa.
Ah, para makontra yung iba.
Ayun, oo. Ayun sabi na nga nung manghuhula do'n ano, may darating na kasi sa'kin swerte na hindi ko inaasahan. Bigla akong naging manggagamot, eh.
Ah.
Ayun, kaya ay sa'yo yun ang nakikita ko sa buhay mo.
Eh, ngayon po, yung darating sa akin swerte, kailangan pag-ingatan, tapos ano ba yung gagawin ko doon?
Tumulong pa rin. Tapos mag mag maglaan ka para sa sarili mo.
Maglaan kang para sa'yo.
Tapos magpapagamot ka rin, yun. Yun ang gusto yun ang gusto nung mga tumutulong sa'yo, ingatan mo rin sarili mo.
Yun nga. Yun nga po, gaya niyan, napabayaan ko yung sarili ko.
Pa papaano ka bang nagpabaya, papaano mo naman napabayaan?
Wala naman. Sa, kung halimbawa po, buhat nung pumasok ko sa YouTube, kung, kung itinabi ko yung kahit kalahati nung kinita ko.
Oh. Ay, oo. Dapat yung kalahati itatabi mo, yung kalahati yung bibilhin.
Ngayon, zero, ngayon no, zero zero nangyari sa akin.
Ay, ayun.
Bali, hindi na ako nakakasahod sa YouTube dahil nagalit na nga yung mga friends.
Ah, nagwawala ng ano, ah.
Nagtampo na. Kaya lang ako nakakalabas dahil sa mga bagong kaibigan.
Ah, hulaan natin kung babalik pa sila.
Ah, sige, isang last ball.
Oh, sige. Sige, sige.
Yan, isa na lang po. Pero may mga mami na po akong na mga nasa, nasa ibang bansa, talaga namang oh, natuwa sila sa ginagawa ko po.
Ah, tumutulong sila.
Ayun.
Oo, kasi naman 'pag gumagawa ng mabuti sa kapwa, hinihipo ng Panginoon yung mga tao para tumulong.
Ang sabi ko nga po, yung yung wala sa akin, magpupuno, yung bahala na ang Lord.
Oo, basta importante sabi nga ng Panginoon, eh, gumawa ka ng mabuti dito habang nandito ka sa mundo na 'to.
Ah.
Dahil dito mag-ipon ka, mag-ipon ka dun sa taas.
Oh.
Yung 'pag nakaipon ka na dun ay napakagandang buhay ang aabutin mo pagdating mo sa kabilang buhay.
Dahil dito sa lupa po, iiwanan din natin lahat.
Pansamantala lang tayo, oo, lahat pansamantala, eh. Masarap lang yung pera 'pag ginagastos.
Ah.
'Pag yan ay dino-Diyos mo na mahirap na, masakit na yun.
Ah.
Masakit yun sa tao sa paligid mo.
Ano ngang tanong mo dito?
Kung babalik po yung mga dating kaibigan.
Oo, babalik sila.
Babalik.
Oo, babalik sila.
Oh, bigla ako naisip si ano ah.
Yun na yun. <chuckles>
Babalik sila, oh.
Ah,
Yun na yun.
Sumunod ka lang sa sa mga sinabi nila. Eh, nanonood din naman siya sa'yo, eh, tinitingnan din naman nila kung nagbabago ka na ba, eh.
ah sumisilip po sa channel ko.
Eh, oo. Ano mo, makinig ka lang sabihin mo, ako kamo nakikinig na ako sa inyo. Kaya lang pasensya na kayo kasi nung panahon na yun, bulag pa ako sa ano, eh, sa akala akala mo kamo kaya mo kaya mo na yung ano, kahit na ganyan ka. Pero hindi pala.
Ito na nga po, kala ko tuloy-tuloy na yung aking
Oh, 'di ba? Kasi hindi mabubuhay ang isang tao na na wala yung kapwa-tao, eh. Ayun ang sabi, oo daw. Maraming darating sa'yong blessing 'pag lalo pa 'pag dumating sila.
Makapag
Araw-araw mo sa ka mag-prayer sa Lord.
eh,
I-ano kita pagka wala kang ginagawa, ah, tatawag ka sa'kin magpe-pray tayo i pe i-ano natin sa Lord yung para bumalik.
sa messenger po, pwede na yan.
Oo, oo.
Ah, sige po. Friend na,
Nag-uu
Tutulu tutulungan oo, tutulungan kita.
friend na po tayo, di ba?
Mag-uusap kayo.
Si Lord naman, eh, ano mabuti ka naman tao, eh. Kaya kasi akala lang nila matigas ang ulo mo. Ayun, oo nga matigas ulo mo, eh.
Oh.
<chuckles> Ayun naman sabi niya, eh, basta mahalin mo raw yung sarili mo bago mo mahalin yung iba.
Hindi kasi, na, na kasi ako nangyari sa akin, Madam Berde, sa haba ng aksidente ko, lagi lang ako nasa loob ng bahay.
Oo. Palagi ka lang nakakulong.
Kaya ala ko nakakausap.
Oo.
Halos, kaya ala ko nakakalabas nung matuto mag-YouTube. Yung sa tulong ng mga kaibigan.
Ayun. Oo, buti nga may mga kaibigan talaga no'n ano?
Na, talagang dati hindi po ako nagpapakita sa tao, na, nahihiya ako.
Yun nga, yung may gano'n.
Pag nakikita ko yung mga kaalinsabay ko na na may mga iba, may apo na. Ako na isang anak, hindi man lang nagkaanak ko.
Oo. Wala pa, hindi ka nagkaanak.
Tsaka hindi ko po na-enjoy yung kabataan ko. Hindi ko na-enjoy. Kaya sa lungkot ng buhay, eh sagad ako sa lungkot.
Eh Oh, ito pinag pinagpala ka pa rin ng Panginoon kasi binigyan ka ng talino para magkaroon ka ng YouTube channel.
Hindi, ala naman po akong talino. Ano lang ako, makulit.
Hindi nga ibig sabihin yung bi binigyan ka pa rin niya ng iba, eh, yung iba walang kaswerte-swerte, eh.
Makulit lang ako. Ganun.
Ganyan na nga tapos wala pang swerte.
Ay,
Yung talent niya
Oh, 'di
pabigat pa ng
yung pagba-vlog,
ba may talent ka pa.
uh,
nagkaroon siya ng talent.
Oo, ibig sabihin meron kang binigay ang Panginoon para sa'yo talaga. Kaya yun ingatan mo nga yung ano, yung binigay sa'yo ng Lord.
gaya po niya, nagiging tulay ako ng pagmamahal ng mga nasa ibang bansa para may matulungan.
Ay. Yun nga, oh, yun nga. Eh, diretso mo lang yun. Ang Lord na ang bahala dun sa ano, gumawa sa'yo para sa'yo. May tanong ka pa ba?
Ayos na ho siguro yun, parang naiipon
Ayos na yun?
Ayun yung bayaw mo.
sa... Kaya ba, oh,
<laughs>
Ayun na.
tanong ko lang, may pag-asa kang...
Kung may kung magkakapera ka dini ka.
Dinig ka, dinig ka, tingin sa camera.
Hindi, dito na lang.
Oh, lumapit ka rin para makita yung ano.
Din dini ka.
Nahihiya ka pa, oh, dini ka, ha.
Okay na po siguro. Ayan, ah, teka muna, magkuhan muna tayo.
Ayaw niya.
Okay. Ayan po, ito po si, ano po yung pangalan ng channel niyo sa, ano?
Madam Berde.
Si Madam Berde po ng,
Panoorin niyo rin po yung channel ko, ah, sa YouTube, Madam Berde.
Hmm, Madam Berde ba yun?
Ta mm, tapos po, ah, andun po yung mga upload video niya sa mga gusto pong magtanong, O F, kahit O F W na sa ibang bansa nahuhulaan niyo.
Oo, natututo oo, natutulungan sa nahuhulaan. Tapos ano, yung pagka may mga sakit sila napapagaling.
Mm.
Mga kinukulam kahit nasa ibang bansa.
Matagal, matagal na rin po kayong nanggagamot.
Eleven years na.
Na eleven years na.
Marami na akong natulungan dito sa paggagamot.
Sabi nga po ni Mami Connie, pagka kayo nakakaluwag-luwag, nagcha-charity rin daw po kayo, di ba?
Oo, nagcha-charity rin ako. Saka ano, yung mga pulubi talaga yun ang special sa akin.
Siguro pagka ano po rin, at mm, yung sinabi sa hula nyo, maraming papasok kay Kuya Au. Pag dumating po yung panahon, sige, mag-charity ho tayo.
Ah, yun.
Mag-tandem tayo ng charity kahit na kahit na palima-limang kilong bigas, di ba?
Ayun, sige, sige. Yun nga, eh. Yu yun nga yun nga yung gusto ko sana dito, eh. Wala lang ano, eh, wala wala pa akong sapat na ano, eh, na pera para makatulong.
Dati po kasi nagpapapiding kami, kung nakilala namin kayo, di sana dito sa lugar na to, naikot natin papiding, ano?
Ah, ayun pala. Sa susunod na malay malay mo susunod na ano, eh, 'pag niloob ng Panginoon yun, mangyayari.
Hmm. Ayun, kung loloobin man ng Panginoon, pag pag-aanuhan ko na, pag-iingatan ko na po yung mga ginagawa ko.
Oo, basta yun ingatan mo rin sarili oo, oo, pagka ano dito
'Di ba pagka December nagbibigay ka ng grocery din sa mga taga rito mga matatanda.
Taga dito.
yung yung matatanda binibigyan
Binibigyan niyo ng grocery.
Hmm.
May grocery sila.
Siyempre nasali din ako, <laughs> kahit di ako matanda.
Yeah. Hindi, kayo nga po magiging cameraman eh. Ayan, ah.
<laughs>
Ayan, mag-e-end na po tayo. Masyado na po nga haba. Hindi ko na po, hindi ko na pinahulaan kung makakalakad ba ako o kung mabubuhay pa yung, yung dapat mabuhay.
<laughs>
Kasi sulit na ako doon sa isa. Nag, oh, nagdamdam po ako doon sa uuwi yata ako na single ng bahay.
Milagro ang kailangan niya. <laughs>
Pinapawisan tuloy ako. Paano po? Bye-bye! Okay.